Magandang araw mga kapatid. Ako po si Jay mula sa Familia Community para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikaapat na kabanata ng Juan, talata apatnapu't tatlo hanggang limampu't apat. Sa bahagi nito ay nababasa, "Tayo na po, Ginoo, bago mamatay ang aking anak." Sumagot si Jesus, "Umuwi na kayo, magaling na ang inyong anak." Naniwala ang lalaki sa salita ni Jesus at umuwi nga siya. Sa daan pa'y sinalubong na siya ng kanyang mga alipin at sinabing, magaling na ang kanyang anak. Mga kapatid, minsan naitanong ko sa sarili ko na paano yung mga tao na hindi naniniwala? Paano yung mga tao na hindi sumasampalataya? Ibig sabihin ba, hindi na sila nagkakamit ng gantimpala ng Panginoon? Ibig sabihin ba, hindi na dinidinig ang kanilang mga kagustuhan? O ibig sabihin ba, hindi na sila magkakamit ng mga blessings mula sa Panginoon? Ang Ebanghelyo ngayon ay sumasagot dito. Ang pananampalataya ng Ama ang siyang nagpagaling sa kanyang anak. Dahil naniwala ang Ama, gumaling ang kanyang anak. Meron ka bang naiisip na kaibigan mo na matagal mo nang alam na hindi sumasampalataya? O miyembro ng pamilya mo na hindi sumasama sa mga gawain pangsimbahan? O di kaya naman ay katrabaho mo na alam mo na hindi rin nagdadasal? Mga kapatid, ang pananampalataya natin ay makakatulong din upang sila ay gumaling, magkamit ng gantimpala, at mabless ng Panginoon. Kaya't kung anumang magagandang bagay ang ninanais mo para sa iyong kapwa, kung naniniwala ka na mahal din sila ng Panginoon, matutupad din ito, kapatid, kahit pa hindi pa sila naniniwala sa ngayon. Hindi lang pala pang sarili ang dulot ng ating pananampalataya. Nakakatulong din pala ito para magkaroon ng pananampalataya ang ibang tao. Siguro nga, marami pa rin ang nangangailangan pang makaranas muna bago maniwala. Panginoon, maraming salamat sa regalo ng pananampalataya.
Nawa ay mas tumibay pa kami at hindi panghinaan ng loob kung makakita man kami ng masasamang pangyayari sa paligid namin. Panginoon, dalangin namin na katulad namin ay maranasan din nila ang pagmamahal mo. Nang sa gayon ay makasama rin namin silang maniwala sa lakas at wagas mong pagmamahal sa amin. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito at sa palagay mo ay makakatulong sa iyo at sa iyong mga kaibigan, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng iyong social media platforms at sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa ating lahat.